Hello mga bossing. Ito nga po pala yung four K H D action camera ang nabili ko sa online shop. I-install po natin sa helmet. Sa mga nanood po ng mga ganitong tutorial, ginaya ko po. Pero hindi pa ako satisfied na strap ang gamitin. Kaya nag-isip ako ng magandang paraan kung paano baga mapapatibay. Kasi ito, nagalaw po siya, hindi po siya fit. Pinanood ko yung tutorial ng ganitong style, hindi ko po nagustuhan. Kaya yan lang po ang piliin nyo, yung ganyan. Tsaka yung sa ilalim na inilagay ko. Yan po ang piliin nyo. Para po matibay ang pagkakakabit. Eh, sa mga makakapanood po nito, tapusin nyo po ang video para makita nyo kung paano maglagay ng action camera na napakatibay. Walang tagtag, walang galaw. Kung saan ka tumingin doon mapupunta. So yan guys, yan na nga. Pinili ko siya. Yan, yung may butas lang po ang piliin nyo. Kung bago pa lamang po kayo at bago pa rin naman po ako, baka pwede makaawit ng subscribe at like po dyan. Yan, sinisipat ko po kung saan bubutasan ng barena. So yan mga boss, kailangan nating sipating maigi para sakto yung bubutasan natin. Isang butas lang po. Ayan po, kung nakita nyo yung itim dyan sa may bandang puti, tinanggal ko. Pwede naman po siyang ibalik kung kailangan. So yan po ang pinili ko. At yung tornilyo ay hinanap ko lamang po dito sa bahay. Sakto naman dyan sa washer. Yan pong washer ay kasama sa item ng camera. Yan po ang isang kinuha ko. Tsaka yung tornilyo, kinuha ko lamang dito sa bahay. Ayan, sakto naman po. Pero medyo mahaba po yung tornilyo. Kaya kailangan po nating putulan yan mamaya. So panoorin nyo guys hanggang dulo. Yan, medyo hindi po fit sa kapal ng helmet. Kaya kailangan putulan yung tornilyo. So manood lang po kayo guys, at ito ay tutorial na sulit naman na masasabi ko pag natapos. So, since alam na po natin kung saan bubutasan, iangat po natin yung foam. Yung foam sa may bandang tapat ng bubutasan, naangat naman po yan. Tsaka natin pong i Tama yung barena para doon po natin saktong mababarena yan. So yan po guys, sinisimulan ko ng barenahan. Maliit lang yung drill bit na gamit ko pero medyo palalakihin ko po yan. Palalakihin ng konti para sumakto yung tornilyo. Matibay po ang pagkakakabit niyan pag yan nyo pong tinapos ang video. Hindi nyo na po kailangan gamitin yung mga accessories na iba kung sa helmet nyo po gagamitin. Pwede nyo pong gamitin sa motor, sa bandang handle ng motor ilagay. Meron naman pong kasamang mga item. Pero yung sa akin po nagustuhan ko dyan sa tapat talaga ng helmet sa may bibig para kitang kita yung harapan. Kung saan man ako titingin, nakatingin po siya yung camera. Ayan, medyo matagal po talaga yung pagpapabilog ng butas kasi maliit po yung gamit kong drill bit. Hindi sakto kumbaga. Pero pag nagawa nyo naman po yan ay sulit. Pwede nyo pong butasan yung helmet ng kutsilyo. Dahan-dahan lang yung matilos na kutsilyo para lang kumasya. So yan guys, nabutas na. Kasyang-kasya na po yung tornilyo. Sakto. Yung washer po ay mapupunta yan sa bandang loob. Yan, inangat. Papasok ko po sa bandang loob para masubukan natin. Kaya naman dukutin niya, nakaangat lang yung foam. Yan nga po palang helmet ko ay eight years na yan. Hindi ko naman kailangan bumili ng napakamahal na helmet. Kasi guaranteed naman po yung helmet matibay. So ayan guys, oh. Mahaba po yung labas ng tornilyo. Kaya kailangan nating putulan yan. Kumbaga isasakto lang po natin doon sa butas at kapal yan. Yung kapal po niyan, sakto lang dapat pagsuot para matibay. Ayan. Quality po yan pag talagang nagawa nyo. Marami naman pong pwedeng gawin mga D I Y kung wala po kayong barena, wala po kayong grinder. Pwede nyo pong gawing dahan-dahan lang yan.
Lagaring bakal, kutsilyo, mabubutas nyo po yan. So ayan guys, puputulan po natin yan. Sakto lang dapat sa kapal ng helmet at sa kapal ng i-slide natin dyan mamaya. Yan. Yan po yung tornilyong nabili ko. Pwede nyo pong dukutin yan ng screw sa loob para mahigpit na mahigpit pag na-install na. Bali kasi guys, pag nasa may handle ng motor, matagtag po yung camera. Kaya mayroon po akong ganon. Hindi po maganda yung kuha, matagtag. So yan guys, papalitan ko yung grinder na pang tiles, yung disc ng grinder, kasi hindi naman yan pamputol ng bakal. Matagal lang di nagagamit, stock up na yung grinder. Ayan, yung tie roulette na pangputol bakal. Hindi nyo po kailangan manood ng manood ng mga tutorial na napanood ko halos lahat, hindi naman maganda yung labas, saka yung kuha nagalaw. So ito po, D I Y with my own idea. Putulin po natin yon. Binoise over ko na lamang po ito kasi medyo maingay yung labas. Ayan, hanggang dyan lang po. Sukat na po yung kapal ng helmet at kapal ng mount, yung pang-mount po natin na accessories. Tapusin nyo po ang video na ito para makita nyo yung tutorial na maganda. So ayan guys, tapos ko nang putulin. Hindi pa pala. <laughs> Kaloka. So ayan guys, putol na.
Mainit nga lang yan guys, sa part na yan medyo mainit. Kailangan nyo rin magsuot ng salamin pag nagpuputol ng ganyang gamit ang grinder. Take note guys, kailangan nyo palang yung pinagputulan, grinderan mo ng konting medyo patilos para hindi na sumabit kasi yung thread po noon ay di ba naputol, nasira. Pag medyo nilinis nyo po yung panabi, may susuot nyo pa rin po ng tuloy-tuloy yung thread. Hindi po yun masisira. Magagamit nyo po kahit na putol yung thread. Kailangan nyo po talagang grinderin yung ikuskus sa liha. Pag may liha naman kayo. Yan guys, medyo mahaba po ang video na to, pero isahan lang po. Makikita nyo po yung finished product at proseso step by step. Yan guys, kailangan nyo isagad yung washer na itim sa loob para matibay, hindi mababaklas. Magsisil magsisilbing malaki po yung hawak doon sa loob. Ayan guys, sinusuot ko na. Dukutan po yan na matindi. Madudukot nyo naman po yan. Ayan, kakaunti lang po ang labas, kita nyo. Halos sakto lang. Sasakto lang halos yung ikakabit natin doon. Yan lang po yung pang-mount natin. Dalawa lang po yan sa accessories na pipiliin nyo. At kung bibili po kayo niyan, visit nyo po yung viral TikTok shop. Nandun po yan nakapost. Maganda po yung quality ng action camera. So ayan guys. Medyo pahirapan tayo dyan ng dukutan. Kasi maiksi na lang yung tornilyo. Ayan, papasok ko na po. Di ba, ang bilis lang po yung ikabit.
Ayan. Higpit lang po yan. O diba higpit agad guys? Wala pong kagalaw-galaw yung ganyan. Kailangan din natin dagdagan ng konti yung idea pagdating sa ganyan. Ayan. Ang pogi. Sakto lang po yung sinasabi ko. Ayun, sakto lang yung dulo ng tornilyo. Oh. Para pag slide po nung isa, yung mount, maganda. Hindi tatama. Mahigpit na po. Matibay oh. Pwede rin po yan sa may bandang ulo. Bubutasan yung helmet. So ayan guys, isasalpak na natin yan. Makikita nyo. Sakto lang po yan. Sukat na sukat po yan. Da- dapat po nyong sukatin. Pagbaba ng salamin at yan. Kita nyo po. Ganda. Tibay. Simpleng-simple lang po. Tingnan. Pero malinis. Matibay, malinis. Simpleng tingnan. Ayan guys. Tingnan nyo po. Mamomonitor nyo pa kung naka-on yung camera nyo, nagre-record o hindi. Tibay po yan. Hindi tatagtag. Pag ang helmet nyo po ay swak naman sa ulo nyo, hindi natagtag talaga. Hindi po tatagtag yan. Diba guys? Ang ganda. Maganda po yan. Action camera. Pwede sa tubig. So guys, ayan, sana may natutunan po kayo sa aking ginawa. Kahit medyo po mahaba, salamat sa inyong panonood. Subukan po natin isuot. Ayan. Ayan po guys ang finished product, maporma. Medyo maganda po guys sa akin, nagaganda na ako sa pagkaka-install ko. Hindi na kailangan ng mga strap-strap. Ayan guys. Matibay. Matibay po yan guys. Kung saan ka titingin doon din nakatingin yung camera. Diba guys? Salamat po sa inyong mga